Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Hanggang ngayon ba, ay hindi pa rin ba kayo nag-uusap na dalawa ng partner mo simula nung nag-away kayong dalawa? At hanggang ngayon ay may tampuhan pa rin kayo sa isa't isa. At gustong gusto mo na siyang makausap, halos magmamakaawa ka na na makausap siya para lang magkaayos kayong dalawa. Kaya napakatigas talaga ng kalooban niya at sobrang taas ng pride niya. Gusto mo ba na siya na naman ang magmamakaawa na makausap ka? Gawin mo lamang itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Dapat hindi kayo nagdududa o nagdadalawang isip na gawin ito. Ang gagawin mo lamang, kunin mo lamang ang cellphone mo, hanapin mo ang kanyang larawan dyan sa cellphone mo o di kaya actual photo niya kung meron kayo. At pagkatapos, titigan mo lamang ng maigi ang larawan niya. Habang tinititigan mo ang larawan niya, ay sambitin mo sa isipan mo, ikaw ay magmamakaawa na makausap ako ngayon din. Sambitin mo lamang ito sa isipan mo ng paulit-ulit. At pagkatapos, ay halikan mo lamang ng tatlong beses ang larawan niya dyan sa cellphone mo o di kaya actual photo niya na ginamit mo sa ritual na ito. At pagkatapos mong magawa itong ritual, ay paniguradong siya ay magmamakaawa na makausap ka ngayon din. At itong ritual, gawin ito isang beses sa isang araw at gawin ito hanggang kailan mo gusto. At kung nakita mo ang video na ito ngayon mismo, ay pwede mo nang gawin ito sa kahit na anong oras. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.